Wala pa. Ayan na.
Ito yung before. Kasi wala pa. Pero hanggang ngayon, baldado pa. Sila tapos na. Pakita mo, sample, sample.
<laughs>
Ito si Mark. Sample.
Ako rin. Ako ito. Ako ito. Nagmamaganda ka.
Yan. Ang ganda ko, no?
Okay. Oh, takot. <laughs> Katakot.
Ay!
Nikki na sunod dyan, Nikki. Nikki na sunod dyan. Sumado ka. Ah!
Hindi, dun sa pilay. Pilay lang pala. Sorry, nasanay sa bali. Bali.
Nikki. Buhay pa, buhay.
Oo, buhay pa. Loka-loka pa rin hanggang ngayon.
Adik, asa. Eto na nga eh. Masyado ka demanding.
Hello, Sir.
Pare, pag nagkamali ng
Kaano-ano mo si Dr. Reyes?
Ba't epal ka?
Bawal lang.
Ala, Nikki, masakit yan. Nikki, ngunit na ako.
Okay lang yan.
Nakakaasar. Ala, ala.
Dito sa kabila, try mo kasi.
Ayan na, ayan na.
Uy, baka mamaya.
Ayan na yung syringe.
Uy. Oh my God, oh my God, oh my God.
Ang laki.
Wait lang.
Ala, ayan na, ang laki oh.
Wait lang, kuya. Wait lang.
Ito ang pinakamaliit na needle.
Oo, sabi ko nga eh.
Kuya, pinakamaliit yan.
Wait lang, kuya. Wait.
Pinakamaliit ba yan?
Ito ang pinakamaliit.
Woo! Parang ang sakit lang ng pinakamaliit ah. Ayan na, Nikki, ayan na, Nikki.
Shut up, shut up, shut up.
Ay!
Shut up. Huwag na, promise. Kinakabahan ako. Shut up.
Hindi, wala yan.
Huh?
I love you, Monique.
Putut!
Bakit? Sorry,
Wala yan.
Putut!
wait. Hindi ako yun.
Putut! Ala, Nikki.
Walang takot.
Ano?
Kailangan matapang ako kanina. Joke lang pala yun.
Hindi, wala pa rin.
Ano? Pagkatapos ata.
Oh my God, oh my God.
Eh, sabi mo kay Baldo.
Ma'am?
Wala siyang dugo.
Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Ito naman, sasaksak.
Wala ba naman? Ayan na, ayan.
Hindi na ako nagpapanik.
Ay!
Huwag ka maingay.
Wala yan.
Tignan mo kasi.
Kunyari may ano yan, may bato.
Ay, matignan.
May simento rin yan, kunyari.
Hindi mo masakit eh.
Wala ka nararamdaman. Meow.
Tumatagas ata yung dugo ko. Nikki, wala kang dugo dyan. Wala kang ugat dyan. Sa kabila na lang.
Sabi niyo ako,
Wala, oh.
ano, teka muna, wait lang, teka muna.
Kinukontra mo eh.
Ayan, marami na, Nikki. Mabilis na.
Yun.
Ang galing-galing ni Kuya. Si Nikki, mukhang takot na takot lang.
Ano naman?
Hala. Ay, bukas pa raw mapupuno, Nikki. O, bumagal. Nikki, bumagal. Hala, hala, wala na. Hala, wala na.
Ah,
Wala na, Nikki, wala na.
puro taba na lang na.
Lumabas. Ay, may lumabas. Kunti lang.
Tapos na ako.
Yes, no match. Easy.